Puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin!
Alam mo naman, Brother Gabriel, na yung isang iglesia diyan sa Diliman ay hindi talaga naniniwala na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo, di ba, Brother Gabriel?
Hmm.
Oo, at uh, para patunayan yan, baka sasabihin mo, eh, sasabihin ng mga manonood natin, chismis yung aking sinasabi, eh, babasahin natin itong uh, isang referensya na galing sa kanila, yung uh, This is the Iglesia ni Cristo, Church of Christ, ayan, no, sa page twenty-three. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo, ang nakalagay dito, ayan, sa kabila ng kanyang pagiging natatangi kung ihahambing sa lahat ng ibang tao, si Kristo ay nananatiling tao sa kanyang kalagayan. Si Kristo ay hindi kailanman ang tunay na Diyos. Siya ay isang tunay na tao.
Ayan, klarong-klaro sa kanilang aral. Si Kristo, hindi siya Diyos, kapatid na Gabriel. Ayan, o, diba?
Opo.
Mm-hmm. So yan ang aral nila at uh, hindi naman tayo ano doon, ano? Hindi naman tayo uh, tutol na yun ang aral nila, <laughs> o, di ba? Pero tinututulan natin yung aral nila.
Mm.
Ayaw natin sa aral nila eh na si Kristo daw hindi Diyos. Ayan. Ngayon, ang ating episode ngayon ay meron pong ibubulgar na isang grabe yung ginawa nila. Dito po sa video na ito, ipapakita ko lang sa screen. Yung title ng video, nasa YouTube po ito mga kapatid, ang lumikha ng aral na ang Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos. Ayan, nakikita ninyo sa screen na as of recording, may mahigit tatlumpu't walong libo ang dami na palang nakapanood nito, Brother Gabriel, di ba?
Oo nga.
Mm-hmm. At uh, grabe naman ito, kapatid na Gabriel, yung kanilang video na ini-upload po sa YouTube yan noong January three, ngayong taong ito, twenty twenty-three. Ayan, so yan ang ating tatalakay ngayon dahil meron po akong ipapansin sa inyo na parte nga ng uh, nasabing uh, video, Brother Gabriel. Ito ha, panoorin natin.
Kailan po kaya ang panahong ang Panginoong Hesukristo ay Dinyos? At iyan nga po kaya ang paniniwala ng mga unang Kristiyano? Kailan po naging alituntunin ng pananampalataya sa Iglesia Katolika Romana ng ating Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos? Panoorin at pakinggan po natin ito.
Ukol sa pagkakabuo ng aral na si Kristo ay Diyos. Ang aklat na pinamagatang Systematic Theology ni Louis Berkhof sa pahina tatlong daan at lima ay sinasabi ang ganito. Ang kauna-unahang panahong nalalaman na si Jesus ay Diyos ay pagkatapos ng panahon ng mga manunulat ng Bagong Tipan, na ito ay makikita sa mga sulat ni Ignacio sa pasimula ng ikalawang siglo.
Ayan, so nakikita ninyo, Brother Gabriel, merong, uh, meron silang binasa, no? Uh, ito yung gusto ko in particular sa video na ito, ito yung gusto kong ipapansin. Yung uh, aklat na kanilang pinakita, uh, yung uh, Systematic Theology.
Sa Systematic Theology.
Oo, yun ang kanilang binasa, Brother Gabriel. Ayan, no, i-flash ko lang sa screen yung uh, quotation na kanilang kinuha. Ipakita lang natin, ha. O, yan, ha. Pakibasa mo nga yan, yung nakasulat.
Opo, the earliest time known at which Jesus was deified was after the New Testament writers in the letter of Ignatius at the beginning of the second century.
Ayan, so yan yung quotation, Brother Gabriel, na kanilang ginamit. 'Di ba? Para lang patunayan na yung uh, ano daw, yung uh, doktrina ng Iglesia Katolika na si Kristo ay tunay na Diyos, ay yan daw eh nangyari, nagsimula daw noong ikalawang siglo sa pamamagitan ng sulat ni San Ignacio. Ayan, yan ang quotation, ha. Pansinin ha, yung aklat na kinuha, kinuha nila yan doon sa aklat na Systematic Theology ni L. Berkhof. Ah, gusto ko lang uh, para ano naman tayo, kasi transparent naman tayo. Ah, ito ha, ipakita ko lang yung uh, animation na kanilang ginawa, Brother Gabriel, ano? Ayan ha, ipakita lang natin. Ayan ha, ayan ha. Oh, nakikita niyo yung kulay, yung, oh, lakihin natin, Brother Gabriel, ha.
Mm.
O, baka mamaya sabihin niyo, eh, nagbibintang tayo. O, yan ha, yung uh, Systematic Theology ni Louis Berkhof. Ayan, nakikita niyo sa screen. Tapos, tignan ninyo ha. O, ayan ha, ituloy natin yung, ayan ha, pagkabukas, ayan, pinalaki. Nakikita mo yan, Brother Gabriel, ha. Yan talaga, ha.
Yes po. Yes po.
O, yan ha. O, tapos, ayan ha, ibinaba pa nila. Ayon, nung ibinaba, fourth revised and enlarged edition. Ayan ha, Brother Gabriel, ha. O, yan ha. Tapos, Tsaka nila ipinakita yung quotation. Ayan, nakikita nyo ngayon sa screen. Yan daw ay mababasa, Brother Gabriel, sa page three hundred five. Eto na, Brother Gabriel. Susuriin natin yan kung totoo yan, Brother Gabriel.
Sige po.
O, tingnan natin kung totoo nga yan, kung existido ba talaga yan. O baka ang ending, o eto ha, Brother Gabriel, ha, ipapakita ko sa inyo, mga kapatid. Ito yung kopya ko. Ipapakita ko lang, mga kababayan. Ito yung kopya natin eh. O, yan ang nasa, ano, nasa I N C T V na ipinakita. O, yan ha. Ngayon, ito yung original. Yung kopya natin dito sa ating channel. Ito, yan. O, nakita mo ba, Brother Gabriel, ha?
Hmm.
O, parehang-pareha, di ba?
Yes po.
Parehang-pareha yan, ha?
Mm.
O, ngayon, ibababa natin.
Mm.
Pagkababa, ayan, pareha din, di ba, Brother Gabriel?
Opo.
O, yan ha, pareha ha. O, ikaw ang huhusga ngayon. O, pareha talaga, o. Grand Rapids, Michigan. Grand Rapids, Michigan. Ayan, o. Fourth Revised and Enlarged Edition.
Enlarged edition.
O, ngayon, tignan ninyo, mga kababayan. Yung quotation ba na kanilang ipinakita, yan ba ay nakasulat sa aktual, Brother Gabriel? O, eh, suriin natin yan. O, eto, ha, ipakita natin.
'Yan.
Ito, ha, ipakita ko lang sa inyo. Yan, ha, yung sabi, page three hundred five. Eh, hinanap natin, Brother Gabriel.
Five.
Ayan, o, hinanap natin yung aklat.
Hmm.
Ayan, yan yung page three hundred five.
three hundred five.
Ah, o, ganitong gawin natin para mas maganda. Ayan, lakihin natin, ha. Ayan, ha. O, tulungan niyo akong hanapin. Ano ba yung hanapin nga natin? I-flash ko lang ulit sa screen, ha. Ito yung quotation na hanapin, ha. The earliest time known. Ayan, ha, Brother Gabriel, ha. Tulungan mo akong maghanap, ha.
Mm.
The earliest time known.
It's time known.
O, sige. O, yan, ha. O, sige. O, yan ang aklat sa actual. O, umpisahan natin ang paghanap. O, yan, ha. three hundred five, ha. Di tayo nagdadaya, Brother Gabriel, ha. O, ha.
Yes po.
Tingnan natin, ha. O, page three hundred five yan, ha. O, eto. Yan ang uh, quotation na hanapin ninyo, mga kapatid. Tulungan niyo po ako sa paghahanap. At heto po yon. O, yan ang sa taas. Ibababa natin, ha. O, o, sige nga, hanapin nga ninyo, mga kapatid. Meron ba diyang uh, the earliest time known? Ayan, tignan mo nga, Brother Gabriel.
Wala, wala akong nakikitang the earliest time known.
Ah, wala nga. Wala. Okay. So, ibababa ko, ha.
Wala, wala.
Baka nasa baba yan, ha. O, yan. Sige nga, hanapin mo nga. Baka nandyan.
'Yan gusto. The Angels Brides usually hmm, naku po wala pa rin po, eh.
Okay. Ah, wala pa rin? O, baka sa babang-baba.
Mm.
O, baka nasa pinakababa, Brother Gabriel.
Stand up for human divine, Son of Man also Son of God, seeing his characters. My <unintelligible> Wala pa rin Ka Burnok, eh, an paano kaya yan?
Ah!
Paano kaya?
Oh, sandali, eh, akala ko meron sa page three hundred five, Brother Gabriel. Oh, 'di ba?
Naku po.
Wala. Eh, paano ngayon 'yan?
Nak
'Di ba? Ay naku, anong ta-
Naku po. Naku, ah, nangangamoy ano yan, ah. <chuckles> Nangangamoy pandaraya, ah.
<laughs> Ang daya, ah.
Ah.
Oh, 'di ba?
<chuckles>
Mandaraya yan, ah. Yung nagbasa si yung, ah, sa programa ng Ang Pagbubunyag, kasama doon si Dan Omar Libag. Eh, lumalabas, nalilibag pala yung kanyang sariling, ah, mga ginagawa. Huling-huli pala ni Ka Burnok. Eh, wala pala doon, Brother Gabriel. Naku, ah.
Hmm.
Oh, eh, anong tawag diyan? Basahin natin, kapatid na Gabriel, ang otso kuwarenta y kuwatro ng Juan. Basahin natin at i-flash sa screen.
Kayo'y sa inyong amang diyablo at ang mga nasa inang inyong ama ang ibig niyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Nako, klarong-klaro yan, Brother Gabriel, oh. O, di ba?
Hmm.
Nagsisinungaling, sinasabi, nandoon daw sa pahinang yun ng aklat. Kopyang-kopya, yun talaga ang, uh, aklat na ginamit. Parehas na parehas talaga. Ang ending, wala pala doon sa page three hundred five. Eh, anong lumalabas doon?
Patay, sinungaling.
Sinungaling, ew, ah, grabe kayo, ah, oh, di ba?
<chuckles> <laughs>
Naku, ah, ang saklap, ah, oh. So, ganun po yun, mga kababayan. Oh, di ba? Ngayon, dahil ginamit nila yan, eh, eto pang masaklap, eh, dahil ginamit nila yung aklat, eh, ano bang pahayag niya tungkol nga sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Hesukristo nung nabasa niya daw yung aklat, Brother Gabriel? O, ito pang masaklap.
Hmm.
Kasi nagbigay pa siya ng matinding comment. O, ito panoorin natin at ipagpapatuloy.
Ay Dinyos ay sa pasimula na po ng ikalawang siglo or second century. Sa makatuwid, pansinin po ninyo mga kababayan na ang bagong tipan po ay naisulat na sa panahong yan. Sino po ang unang nagturo nito ayon po sa nasabing aklat? Isang nagngangalang Ignacio, isang obispo sa Iglesia Katolika Romana, hindi po isang apostol.
Ayun! Grabe talaga! Grabe talaga, Brother Gabriel.
Grabe.
Ang tindi ng, uh, wala, naku, ang tindi ng pagmumukha niya, Brother Gabriel.
Oo, sinakyan talaga yung pagsisinungaling niya 'no, pinagpatuloy ng gano'n ka <chuckles> Grabe.
Ay, grabe.
Grabe talaga. Nung napanood ko yan at nasuri namin yan, Brother Gabriel, tumatayo talagang balahibo ko. Kaya pala nilang gawin yun, mandaya sa kapwa, Brother Gabriel. Grabe naman yan.
Oo, grabe.
Masyado namang, masyado namang desperado yan, Brother Gabriel, di ba?
Yun nga, eh, ganda-ganda ng video akala mo nagsasabi ng totoo, na nga naka-Amerikana pa, yun pala pagkagaling-galing magsinungaling, bwisit.
<laughs> Grabe! O, di ba? O ngayon, Brother Gabriel, ito ha, itong tanong, dun sa aklat na ginamit nila, mapapatunayan ba natin, tayo na mga Katoliko, na nakasulat doon na ang mga apostol tinawag si Kristo na Diyos?
Hmm.
O ito ha, babasahin natin ha. Ito talagang mga ministrong ito talaga, nako, ang daya, no? Ito, i-flash natin sa screen. Uulitin ko lang ha. Ipapakita ko sa inyo, mga kapatid, dito pa rin sa aklat na ating ipinakita sa inyo. Ayan ha, o yan ha. Actual copy natin ang ipapakita natin, mga kababayan. Parehang-pareha yan, mga kapatid. Ayan, o, yung babasahin ko naman, page three hundred sixteen. At yan ha, yan ang nakalagay. At i-flash natin. Ito ha, Brother Gabriel ha. Ayan, basahin mo nga sa Tagalog. Yung Tagalog na lang, Brother Gabriel. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Mm. Ayan, okey sabi po dito, ah, mga patunay ng kasulatan para sa pagka-Diyos ni Kristo dahil sa laganap na pagtanggi ng pagka-Diyos ni Kristo, napakahalagang lubusan ang kaalaman sa kasulatan na patunay para dito. Ay patay kang bata ka, hindi kumampi sa kanila yung libro ka burnok.
O, di ba? Dahil daw sa laganap na pagtangi sa pagka-Diyos ni Kristo, napakahalagang lubusan ang kaalaman sa kasulatan na patunay para dito. Ibig sabihin, merong malang nakasulat sa Biblia na Diyos si Kristo.
Hmm.
Brother Gabriel, may patunay.
Patay.
E paano ngayon yan, Mister Dan Omar Libag? E manloloko ka nga talaga. O, di ba ganun yon? Ay, nako.
Yes.
Ay, huling-huli.
<laughs> Patay na.
Yak. Yan ang tawag dyan. Nakakahiya naman yan, Brother Gabriel. Nako. O, eh, ano ba ang mga patunay daw ayon sa aklat?
Hmm.
O, ipagpatuloy natin ang basa.
Oh, eto po. Napakasagana ng patunay na walang sinumang tumatanggap sa Bibliya bilang ang hindi nagkakamali na salita ng Diyos ang maaaring magkaroon ng anumang pagdududa sa puntong ito. Ayan.
Ayan. Klarong-klaro. At yan, ano? Ipinakita sa aklat ang daming talata. O, patuloy natin ang basa, Brother Gabriel.
Patay.
Opo. Oh, 'yan, ah, sabi dito sa letter B, oh, sa mga isinulat nina Juan at Pablo na mga apostol, Kaburnok, ha, napag-alamang imposibleng tanggihan na kapwa itinuturo nina Juan at Pablo ang pagka-Diyos ni Kristo.
Oo.
Aba, patay kang bata ka, uwi na, lerbag. <chuckles> Ay ano, laybag pala, libag.
<laughs> O libag yun, eh, nalilibag sa kanyang kasinungalingan, eh.
<chuckles>
O ano ba yung mga sinasabi, ano bang talata yun?
<chuckles>
Ayan oh, napakadaming talata oh.
Naku po, inang umuulan, oo.
Ay naku.
<chuckles>
Umuulan ng talata 'yan, naku naman. Ay, ang ang tindi ng talaga ng ay naku, grabe talaga bra
Patay. May so on pa Kaburnok, may so on pa sa dulo.
Oh, and so on pa, ayan ang nasa dulo oh.
Naku po, wala na, uwian na boy.
<laughs> Ay naku.
Uwi <chuckles>
Wala na talaga, walang napatunayan 'yan mga kababayan. Naku. Ay grabe talaga Brother Gabriel, ah.
Naku po.
Oh, eh, ngayon dahil sa kanilang matinding kasinungalingan, eh, anong masasabi mo dun Brother Gabriel?
Hmm.
Ikaw muna magsabi.
Na Naku po, eh, naku po, napaka busted 'yan, naku uwi ka na, ha. <chuckles>
<laughs> Oh, 'di ba? Busted talaga 'yan, oh, 'di ba? Eh, ayon kasi sa kanya, Brother Gabriel, eh, 'di daw Diyos si Kristo, nagsimula lang daw, Brother Gabriel, nung panahon ni Ignacio.
Igna Ignacio na naman.
O si Ignacio daw nagpasimula niyan, tapos sabi pa niya, Brother Gabriel, ano, eh, yung mga apostol daw 'di daw nagsabi niyan, nagsimula lang daw 'yan sa panahon ng mga apostol.
<laughs> Hmm. Inang, oh.
Ayan, ah. Yan ang kaniyang, ah, sabi, yan ang kanyang matinding sinabi, kaya hindi daw aral ng mga apostol.
Ayun. Mm.
Eh, ang ending, maling kasinungalingan sa paggamit ng reperensya kaya busted 'yan, naku!
Busted 'yan, naku, uwi na.
Huling-huli talaga.
Tigil niyo na 'yan.
Nani-